Yo guys, good morning. This is Marvin, your OFW waiter dito sa bansang Qatar. So yun nga guys, maaga pa lang, nag-prepare na ako at naglinis na ako dito sa store. Up and down yan guys, pinunasan yung mga tables, naglinis ng CR, nagmopping at kung ano-ano pa nga guys, dahil nga ito nga yung araw-araw natin ginagawa dito sa store. Daily routine ko na to guys, so kailangan matapos ko to before mag-8 dahil 8 o'clock mag-o-open na ang store dito sa Short Time Kainang Pilipino sa Souk Branch guys. Kaya yun nga guys, talagang inasikaso ko na lahat, pinunasan ko na ang mga dapat punasan, at yun na nga guys, handa na tayong magbukas ng store. At dahil nga yan dyan guys, maaga pa lang, may maaga na tayong customers na pumasok guys. So yan ang menu namin at ang customers na nga to guys, nag-order kagad ng mekos-mekos halo-halo na pinakamasarap dito sa Short Time, syempre. At yun nga lang guys, okay na at serve ko na ang pagkain. Bye bye!